Meme na. <laughs> Meme na. <laughs> Meme na mga biik ko.
Ito is oh.
Ay, nagawa mo dyan?
Ginawa ko na lang nanay.
Hmm, mainit, mainit yung nanay niya eh. Na giniginaw siguro. Meme na.
Grabe yung isa mo, nakasalpak sa solo.
Meme na. <laughs> Meme. <laughs> Meme na, biik ko. Mm. Masarap na mga tulog niyo. Mm. Ligo muna bago manganak. Ligo muna bago manganak. Kaya guys, pinaliliguan ko na si Basha. At uh, ano na, nag-umpisa na siyang uh, mag-aligaga. And meron na siyang gatas sa kanyang dede. Ayan. So, just like Trisha. <laughs> Kahapon ay ganun-ganon din si Trisha. So, ito. Mm. Nililigoan ko na siya para ginhawa ang kanyang pakiramdam mamaya. Kasi mainit. Oh. Damihan mo anak mo ah. <laughs> Damihan mo. Wala na magagawa kung nandiyan na talaga sa tiyan eh. Na. <laughs> Mm. Galingan mo pa ang anak mo ha. Ha? Si Trisha, very good kahapon si Trisha. Hindi ako pinahirapan ni Trisha. Mm. Tapos ang dami niyang anak, siyam. Ikaw, gagalingan mo rin mamaya ha. Oo. Uh. No, namumutok na yung kanyang dede guys. Oh. Namumutok na. Ang tigas na. Talagang ano na. Sasambulat na rin ng bahay biik nito mamaya. <laughs> Sasambulat na rin ng bahay biik ni Basha. Hmm. Ito, mas malaki to eh. Mas malaki to kay ano, kay Trisha. Sana ano, magaling din siya mag-alaga katulad ni Trisha. Si Trisha kasi galing mag-alaga. Bale. Siyempre gagalingan niyo ng Basha ko, di ba? Basha ko yun eh. Hmm. Ayan na. Presko ka na. Hugasan natin yung flooring mo para para ready na mamaya.
Hmm. Sarap maligo, no? Init eh. Mainit na kasi guys. Kaya kailangan talaga napapaliguan para ano, ginhawa ang pakiramdam niya. And ito, yung flooring kailangan malinis. Pero messy rin sila eh. Ano eh, messy rin sila mga anak guys eh. Kagabi nga eh, bago ko binaba yung anak ni Trisha, ay binaldihan ko pa yung flooring. Kasi punong-puno ng dugo. Ma- messy sila mga anak. Sementado kasi. Ayan. Good morning guys. Ayan, alas siyete ng umaga, February seven. Wala pang tulog. <laughs> Dito ako nag dito kami nagstay sa farm kasi nga binabantayan natin si Basha at uh, manganganak na siya eh. Nagle-labor na siya kahapon pa. Ang tagal niya mag-labor. Hmm, ito muna si Trisha. Ayan, kay mga anak. All accounted for. Ayan, magaling, magaling talaga mag-alaga ng anak si Trisha. Hmm. two, four, six, eight, nine pa rin sila, oh. Hmm. Ayan sila. And ito si Basha, guys. Good morning, Kimberly. Good morning, Kimberly. Hmm. Ayan, di na ako, hindi na, hindi na ako natulog kasi nga binabantayan ko to. So, nandun lang kami sa kubo. Paidlip-idlip lang. Ah, uh, ito kasi nag-ano na kagabi. Mag, magdamag siyang nakatayo lang. And then, uh, yung nag-ano siya, inaano niya tong yero. Pero ano, hindi pa rin nanganganak. So, siguro ngayon tanghali ito. Ngayon tanghali. Kasi ano na siya, aligaga na siya eh. Saka dumi siya ng dumi. Yan, so ako, dakot ako ng dakot ang ginagawa ko. Dinadakot ko na pagka may mga ano, may mga patik pukote-konting dumi, uh, dinadakot ko na kaagad. Yan, yun din po kasi yung isang sign na manganganak na ang baboy, yung uh, dumi siya ng dumi na pakonti-konti. Ibig sabihin niyan, humihilab yung tiyan niya. Ayan, kaya sumasabay yung natatay siya. <laughs> Natatay ka. Hmm. Ngayon, mamaya. So, dito lang ako.
Yan. So maganda araw siya manganganak ngayon. Ang inaasahan ko nga kasi madaling araw, madaling araw kagabi, kanina. Kaya andito, andito na kami nag-stay uh, mula kagabi, andito na kami. Nakabantay na. Yan, pero wala. So ngayon, uh, ito tanghali ito. Maaring tanghali or hapon. Yan, siguradong sigurado yan. Kasi ngayon po saktong one hundred fourteen days niya eh. Hmm. Anak ka na? Hmm, sige na. Hmm. Ayan. Mamaya guys, uh, tignan natin kung sasambulat na ang bahay biik ni Basha. Hmm. Pero sigurado yan guys, guys ngayon. Ngayon yan. Yan, medyo ngongo na ako sa puyat. Ngayon talaga. Pero pag natapos naman na ito, eh, okay sa alright na. Hmm. Ano, ano na, laglag na yung kanyang ano. Laglag na yung kanyang dede talaga. Eh. Hmm, ikaw. Ano? Hmm, diyan ka lang. Hmm. Yan, si Kimberly. Yan, talaga guys. Mamaya babalikan natin. Ayan guys, nag-umpisa na po. Nanganganak na si Basha. Kunin ko muna Basha. Hmm. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung unang labas niya. Basha's firstborn. Sama mo na ako sa kuha mo. Ang pangit ng ano.
Ha?
Ang pangit ng putol ng ulo.
Oo.
Ayan. Aray ko. Aray ko, Basha. Aray ko.
Lumabas ka na kasi dyan.
Ayan. Ito. Ah, lalaki guys. Lalaki. Mm. Yun. Oh. Tago ko muna ba siya ha? Safe keep muna natin ha. Sige na. Padaan ako. Padaan ako. Dali. Yan. So, dito muna natin siya lalagay. Guys.
Mhm. Mamaya na natin ano, ano, di-distract sila eh.
Hindi, para ano. Hindi. Kasi ano ang piniprevent natin niya, mabatak-batak niya yung ano eh. Huwag niya mabatak-batak yung puso niya, kaya pinuputulan natin. Ikat mo muna. Ayan guys, so, so natalian na natin yung pusod, naputulan na natin. Ayan. So hindi tayo nagpuputol ng pangil saka ng buntot. Pusod lang po pinapakialaman natin. Ah, uh, hayaan lang po natin natural yung pangil nila saka yung buntot nila. Ayan. Hmm.
Ayan, ayan siya guys. So isa. Kaya ko lang, hindi lang muna kami lumalapit kay Basha para hindi siya ma-distract. Ayan, so hintay-hintay lang tayo. At uh, ilan kaya ang ibibigay ni Basha? Una mo kasi Kanor. Walas ti ka Kanor. Hindi ka na mapakali ah. Hmm. So hintay-hintay ka lang. Dalawang buwan lang Kanor at magsasa ano, mamamanta, mamamantikaan na naman yung lalamunan. <laughs> Ayan. Yan po si Kanor at excited excited. Sabi niya, dalawang buwan na lang. Makakatikim na naman ako. <laughs> Yan po si Kanor, siya po ang tatay ng uh, mga biik natin. Ayan guys, pangalawa. Mm, mm, okay na muna. Mm. Yan. Pangalawa. Yan, dito tayo, layo tayo. Yan. O kaya siya. Babae guys. Babae. Yung una ay lalaki.
Galing. Yung puti niya pa ang apat, pantay-pantay.
Oo. Ang ganda oh. Ang ganda guys oh. Medyas. Yung medyas niya pantay-pantay oh. Oo nga, ano, ang galing no.
Apat. <laughs>
Pantay-pantay oh. Oo.
Dahan-dahan, malaglag mo.
Yan. Hindi naman malamig ngayon, mainit nga eh. Tanghali. Ayan, pangatlo guys. Hmm, kaya muna.
May medyas.
Ayan guys, pangatlo. <laughs> Pangatlo guys. Ah. Hmm.
Punasan mo mabuti ah.
Hindi, yung, yung ilong ang ano dyan eh. Ang kailangan ma-clear muna eh. Para makahinga. Ayan. Hmm.
Ayan.
Sige, isang place lang siya ng ano ko.
Ha?
Sa isang place lang siya na.
Oo.
Hindi ka tulad ngayon.
Hindi. Kung saan siya nakaposisyon kanina. Diyan siya bumabalik.
Oo.
Ha? Oo. Naka-play na yan. Ayan guys, pang-apat. Ang galing. Hmm. Okay na muna to ha. Okay na muna ang anak mo ha. Hmm, sige. Ano yun? <laughs> Hindi mo kalabas.
Hindi. Hala, yun.
Where you at? <laughs> Ayan. Oh. Hmm. And guys, pang-apat. Pang-apat. Ibi-break mo ba ang records ni ano? Ni Trisha?
Parang ang bilis niya ngayon. Kanina talagang ano.
Oo. Yung una matagal. Yung mga ano na, ito na. Sunod-sunod na yan.
Nag-overnight pa tayo.
Hmm.
<laughs>
Yeah. Panglima guys. Yan. Panglima. Hmm.
Galing niya, no? Isang pwesto lang siya.
Oh. Isa, isang pwesto lang yung binabagsakan ng biik guys.
Hindi ka to.
Ang galing. Kung, kung, siya, kung saan niya binagsak yung una, dun, dun nandun niya binabagsak. Kaya yung lilinisin ko mamaya, isang parte <laughs> lang. Si si Trisha kasi kalat eh. Kung saan saan siya eh. Ayan, tara. Ayan guys, pang-anim. Hmm. Dali lang. Ang galing oh, di ba?
Mm.
Doon, doon at doon din niya binabagsak. Ang galing. Ayan, pang-anim guys. Kailangan kasi ma- ma-clear yung airway niya kaagad eh. Uh, makahinga. Minsan doon namamatay ang biik guys pagka hindi na-assist, hindi nakakahinga eh. Ayan.
Apat na lang. Ano ka na?
Kaya to, anim na to, no?
Breaking the record na.
Apat pa. Apat pa ba siya? Para ano, matalo mo si Trisha.
Breaking the record. <laughs>
Hmm. Yan. Tara.
Ayan, lumipat ka ng pwesto. Pang ilan to? Pito. Ayan, pang pito guys. Okay naman. Mm. Mm. Pang pito. Hahay. Tatlo pa. Yun.
Uy!
Napaka ano naman ito, slimy. Ayan. Super slimy siya guys. Super slimy. Ah, mukhang dulo na to ah. <laughs> Mukhang dulo na to ah. Slimy na sobra eh, oh. Mm.
Dito pa lang yun. Nadag, ayan na, humiga na siya.
Ah. Ah, mukhang higa ka pa. Ah. Meron pa to, meron pa.
Sunod, sunod, sunod. <laughs> Si Kimberly, oh.
Kim, bigyan mo akong ganito ha. Isang ano pa, nag, ano to, naglalandi na siya ngayon, si Kimberly. Isa pang landian, Kim. Isa pang landian. Ha? Pabubulugan na kita kay kay Mang kay Kanor.
Mang
Ha? Tapos bigyan mo ako ganito, madami ha. Ha, mga sampu. Okay ba yan? Mm. Oo daw, oo daw guys. Yes, boss. Isa pa, isa pa.
Sampu lang, sabi.
Mm.
<laughs> Ang hina mo naman, sabi.
Isang landian pa. Yeah, kasi guys, uh, naglalandi siya ngayon. Nag-stimulate siguro yung kanya paglalandi dahil sa panganak ng mga kasama niya.
Ah, siya pala yung may medyas.
Oo.
Kimberly. At saka yung ano niya.
Hindi, ito si Basha may medyas din yan.
Ah, meron.
Kaya tinan mo, puro medyas yung ano, puro may medyas.
Pero ito, yung, yung ano niya.
Ito, ano to, mule foot kasi to. Mule foot siya. Mm. Say, say hi to your nephew. <laughs> Nephew ba yun? Magkakapatid yan eh.
Ano ba yung lalaki, babae?
Ano, babae.
Niece.
Niece. Say hi to your niece. <laughs> Ayan.
Babae.
Oh, babae. So, nakadalawang babae na tayo, guys.
Lima lalaki.
Saka, ilan pang ilan to? Walo? Ay, pito.
Ito, lima lalaki.
Limang lalaki, dalawang babae. Ayan. Ha? Mm. Yan. Mm. Bait ni Kim, ni ano, no? Basha, oh, guys, oh. Mm. Yung iba, yung ibang ano yan, sinakmal na ako. Oh. Mm. Tayo, labas tayo.
Ayan guys, pang walo.
It's na lang.
Are you going for ten?
Isa na lang, it's a tie na.
Isa na lang. At uh, it's a tie. Lahat may medyas, guys.
Oo nga eh. Ang cute.
Medyasin lahat, medyasin.
Ano yan?
Hmm?
Mamaya na, madulas pa.
Yun.
Pinuubo.
Eh, syempre, kalalabas pa lang. Yung airway niyan, hindi pa mano. Hindi pa clear ang airway niyan, man. Yan. Hmm. Wait ni Trisha, oh, ni Trisha, ni Basha.
Diyan.
Oh. Wait ni Basha, guys. Teka.
Ano kaya? Gender reveal.
Ah, lalaki.
Alak ka.
Lalaki na naman.
Anim na lalaki.
Oh. Calling the attention of lechoneros. <laughs> Mga lechoneros dyan. Oh. Puro lalaki ang anak ni Basha. Dalawa lang ang babae. Anim na lalaki.
Kay sir, ano? Sino yun?
Ha?
Sino ba yung nagre-lechon?
Si Roderick.
Si Sir Rod.
Marami yan yata ang baboy si Roderick ngayon.
Ay, oo nga. Dami alaga.
Hmm.
Hindi, lalaki din kasi kailangan. Mga babae.
Oo. Ayan. Pero ito, ano talaga, magandang pang barako to guys, oh. Oh. Medyasin pa, gaganda. Hmm. And the winner is Trisha. <laughs> Ayan guys, si Trisha ang nagwagi. Hmm. Mukhang uh, tumukod si Basha sa walo guys. Tumukod sa walo. Pero okay na rin yan. Okay na rin yung walo. Hmm. Ito sila oh. Ayan. Diba? Malulusog naman. Masisigla. Okay na rin yung walo. Tumukod na, tumukod. Ang tagal na namin naghihintay eh. Wala na talaga, wala na lumalabas eh. Pero yung inuna niya ay hindi pa lumalabas. Pero I assume na walo lang. Walo lang kasi kanina parang Armalite eh. Sunod-sunod ang putok eh. <laughs> Kaya wala, wala na ipinuputok, mukhang naubusan ng bala. <laughs> Naubusan ng bala ang Basha ko. Ano ba siya? Naubusan tayong bala? Hmm? Ah, okay lang yan. Okay lang yung walo. Hmm, hugasan ko na yung kulungan mo para maisama ko na yung mga anak mo, ha? Hmm, hugas tayo kulungan.